Anong oras na, nakatok pa rin. Ikaw na magbukas niyan. Oh!
Sila Troy.
Oy, Troy! Anong ginagawa niyo dito, Kurt? May kasalanan na naman kayo?
Hindi. Hindi po.
Oh.
Hingi yung baon eh.
Ano?
Hingi yung baon.
Allowance daw. Boss?
Pasok na kayo.
Oh, dali niyo na.
Bilisan nyo na.
Pasok na.
Ano yun?
Hingi po kayong baon eh.
Ah, mangingay baon.
Okay lang.
Ayun, so, kumatok pa sa akin yan.
Allowance daw po.
Ayun, oh.
Uy, ba't pa kayo nang istorbo ng tao? Mangingi lang pala kayo ng baon. Okay. Baon time!
Oh! <laughs> Nakangiti na, oh.
<laughs>
Kanina mga nakasimangot, eh, oh.
Okay. Sino ang una kong bibigyan? Siyempre, si Troy Jan.
Troy yan.
1, 2, 3. 3K for 3K for 1 week.
Sahod din to, oh.
Magpakabait ka, anak.
Anong oras na, nakatok pa rin. Ikaw na magbukas niyan. Sino yan? Nantitrip yan. Si Troy dyan yan, no? Nantitrip yan.
Ayaw mabuksan.
Ay na. Oh!
Sila Troy.
Oy, Troy! Anong ginagawa niyo dito, Kurt?
Sumama kami, Sob.
Ano? May kasalanan na naman kayo?
Hindi. Hindi po.
Oh.
Hingi yung baon eh.
Ano?
Hingi yung baon.
Allowance daw. Sabi ko nga sa kanya, huwag ko nang abalahin eh.
Allowance? Oh.
Itong dalawang to gusto kakatok pa dito eh.
Eh, ba't kasama pa ako? Eh, pwede naman kayo.
Bubukas yun ano eh.
Ikaw mas malapit kay Sob eh.
Uy, mas malapit kayo doon. Eh, siyempre, anak-anakan na kayo nun eh. Dapat pumunta na kayo doon.
Eh, tara, sumama na kami.
Ano ba naman yan?
Nahiya kami.
Troy, ikaw, di mo samahan to.
Di, sabi ko kanina kay CJ, ako na lang magsasama sa kanila. Ayaw nila, gusto kasama ka pa eh.
Oh. Ano ba yan? Oh, sige.
Tara po. Tara.
Love, dito mo na love ah. Sige. Oh, tara. Ano bang...
Inabala niyo pa si Kuya CJ. Sinabihan ko na kayo kanina eh.
Hindi, okay lang naman. Hindi, kapag gaganyan, huwag kayo mahihiya. Siyempre, mabait yan si Sob. Anak na kayo nun eh.
Nahiya po kami.
Oh, huwag kayo mahihiya sa mga ganyan. Lalo't ano yan, sa school nyo, di ba? Allowance nyo sa school.
Oo.
Oh, yun.
Magagalit pa yan pag di kayo nakapasok.
Oo. Oh, sige, dali nyo, dali nyo.
Tara, dalihan natin.
Gusto niyo na, baka matulog na yung si Sob.
Dali nyo na. Anong oras na eh?
Please.
Ba't ngayon dapat kanina pa kayo nagsabi?
Madaling araw na nga eh. Sabi ko sa kanila pag uwi nila eh, sabihin na agad nila eh.
Oh, eh, ba't di sinabi?
Eh, ayaw nila makinig sa akin eh. Gusto nila, kasama ka pa. Ikaw daw ang pinaka-close, sabi.
Oo.
Kumatok na kayo.
Oh,
Sige, katukin mo na.
ano ko yung CJ? Ba't ako? Hoy, katukin nyo na.
Kumatok na kayo.
Boss? Pasok!
Pasok na kayo.
Oh, dali nyo na.
Bilisan nyo na.
Pasok na.
Magbago pa isip ni Sob eh. Sob.
Ano yun?
Hingi po kami baon eh.
Ano yun?
Hingi po kayong baon eh.
Ah, mangingay baon.
Okay lang.
Ayun, so, kumatok pa sa akin yan.
Allowance daw po.
Ayun, oh.
Uy, ba't pa kayo nang istorbo ng tao? Mangingi lang pala kayo ng baon.
Nahiya po kami, Sob.
Sabihan ko na yan, Sob eh.
Hayop kayo, nahiya pa kayo.
Ikaw tuloy, naiiyak ka pa sa akin.
Hindi, Sob, sinabihan ko na sila. Hindi na makinig sa akin eh.
Nangiistorbo pa kayo ng tao eh.
Sabi ko nga, nag-edit pa si Kuya CJ eh.
Okay. Baon time!
Oh! <laughs> Nakangiti na oh.
<laughs>
Kanina mga nakasimangot eh oh.
Okay. Sino ang una kong bibigyan? Siyempre, si Troy Jan.
Troy yan.
1, 2, 3.
Sahod din to oh.
3K for 3K for 1 week. Magpakabait ka, anak.
Iyon oh. Nice try.
Okay.
Thank you, Sob!
Okay. Next, Makoy. 1, 2, 3. 3K. 1 week. Magpakabait ka.
Iyon oh.
Yan.
Thank you, Sob.
Mag-aral mabuti ha.
Oo.
Tsaka yung uwi mo. Ano oras ang out mo? Lagi?
6 po.
6. Madalas nakakauwi ka ng 9. Anong ginagawa mo?
Wala po.
Sarado na school nun ah.
Sarado na school nun.
Oy.
Hindi, cleaners lang po ako na minsan.
Nagbo-blackball ka yata eh.
Hindi.
Cleaner siya.
Uy, hindi ikaw yung tinatanong ko. Baka nagko-computer ka, may computer naman sa baba. Huwag ka na mag-computer sa computer shop. Ha?
Ako, Sob.
Oh, syempre, si Kurt. 1, 2, 3, for 1 week, 3K.
Kurt.
Kuha na!
Ikaw, anong oras ang uwian mo?
Iyon oh.
Oh, 2 p.m.
Opo.
Oo, sige, pahinga na kayo. Tulog na. May trabaho pa ako. Sige na.
Oh, yun na.
Labas na. Bye. Good
Oo, yun na.
Tara, thank you, Sob.
night. Bye. Thank you.
Okay na.
Go, Gigi.
Oh, sige, 1 week. Bye. Sige na, bilis.
Parang hindi ka masaya, may baon ka na. 3K nga baon mo sa...
Siya lang ata yung masayang ano eh. Ay, may baong di masaya eh. Sige na, good night.
Okay, good night, Sob.
Night po.
Oh, okay na.
Ba't hindi pa kayo umalis yan? Dadaan ako.
Ano? Ikaw na magsabi. Ikaw na.
Ano yun?
Ikaw may kailangan eh.
Ano yun? Shh, uy, ano yun? Ano yun?
Ano, may kailangan daw eh, Sob.
Ano ba yun?
Di ko alam, ikaw magsabi kung may kailangan eh.
Putik, ando na tayo sa loob kanina eh.
Kayo, makakastorbo pa kayo. Makapatulog na si Sob.
Ano?
Gusto mo, kailangan ko yun eh. Ikaw na. Ako ba yung may kailangan? Ikaw may kailangan eh.
Bilisan mo.
Ikaw kumatok.
Ang tagal nyo, balay, Sob.
Uy, uy!
Sob.
Labas na, labas na.
Sob. Oh, pasok daw.
Hindi, nagalit ako si Sob eh.
Pasok daw. Sob.
Ano ba yun?
Ito, may sasabihin pa pala, oh.
Si Kurt po, may sasabihin pa ata.
Nagtuturoan, oh.
May project po kasi kami, Sob eh.
Umupo ka nga.
Project ka pala, di ka pa nagsabi kanina.
Ano yun?
May project po kami, Sob eh.
May project.
Ano nga ba ako na eh?
Oh, dagi na mo, kakastart pa lang ng school year eh. May project agad kayo.
<laughs> Oo nga, no.
Siguro lesson nyo, what is your name eh. Ano project daw yan?
Field trip daw po eh.
Alo, ang aga.
Oh.
Hindi.
Og.
Tang ina, field trip. Kakastart pa lang ng school.
Second week pa lang eh.
Second week pa lang ng school ninyo eh. Second baon mo pa lang yan, may field trip ka na kaagad. Ayop ka. Magkano daw?
12.5 daw po.
Magkano?
12.5.
Oh.
Putang ina mo! Field trip nyo, 12.5?
Ano yun?
Saan ang punta nyo? Japan? Balikan? Round trip lang? Anong gagamitin nyo sa sasakyan? Jet? 12.5? Tratado ka, walang ganon.
Sabi na ng kaso eh.
Sabi ng classmate mo.
Asan yung endorsement nung ano? Yung sa... Ano nga yun? Yung letter.
Letter, Sob, yung letter.
Yung endorsement, letter. Nung sa field trip ninyo, babasahin ko.
Wala eh. Sabi lang ng ano eh.
Ha?
Sabi lang.
Ano sabi lang?
Sabi lang nino.
Klase ko.
Sabi ng klase mo may project kayo field trip.
Mm.
Pero wala sinabi teacher mo.
Wala.
Putang ina ka, kaya nga kita pinag-aaral para hindi ka maging bobo everyday.
Putik yan.
Eh paano kung sabihin ng classmate mo na, "Uy, sabi ni teacher, dalhin mo daw yung nanay mo with plastic cover." Dadalhin mo.
Aba, hindi.
Oh, bakit di mo dadalhin? Eh, sabi ng kaklase mo yun eh.
Hindi mo na ako tanga eh.
Oh, di ka pala. Tapos naniniwala ka may field trip kay 12-5. Ina mo ka, ini-scam mo lang ako eh. Labas. Scammer. Bata ka pa lang, scammer ka na. Labas na, labas na.
Wala pang parent consent.
Ayop ka.
Ano ka ano?
Ang lakas ng trip mo.
May concept kasi.
So 12-5 ka pa sa akin ha.
May kinakapirmahan kasi yun pag ganun.
Magaling ka rin, ha?
Galing ka ha. Tulog na kayo.
Uy, Sob. Uy, ikaw ah. Ayusin mo yung ano mo ah. Mapapala mo.
Siguro bitin ka na sa baon.